Guys, gaya po ng sinabi ko, magpaksiw po kami ng ulo ng tilapia. At ito naman po yung kanyang buntot. Ayan. Magpiprito po tayo. Ito po ay ulam ng mag-amang prito. Atin pong paksiw naman na ulo ay ulam namin ng alaga kong si Pahad. Kaya, bayanin po natin ang pagkaluto nito. Guys, naibaliktad ko na. Ayan. Maya-maya lang po, luto na po yan. Guys, medyo luto na siya. Kaya lang ang gusto po ng mag-ama kasi ay tostang-tosta siya. Kaya itotosta lang po natin siya. Konti lang luto pa. Ayan. So guys, unin na po natin at luto na po kasi siya. Tignan nyo, ayaw pong pahuli. Ayun na po, finished product po ng ating nilutong apat na pirasong buntot ng tilapia. At ang ulo po kasi natin ay, ulo po niya ay siya nating ipapaksiw para po sa ulam natin. Ayan. Ayan na po kamamang TV. Mayam, yam, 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 yam na po tayo.